Dumaan?
Dito ako dumaan nung mag-isa lang ako. Eh sabi ko sa'yo, pag lusot ko, may nakita ko, oh, yun, oh, Barker Road, oh. Oh. Ang layo naman pala ng nilakad ko.
Chatampa.
Tara na! Ayaw mong maniwala. <laughs> Ito yun.
Walang ahas dito.
Wala, naglakad ako nga dito early in the morning. Hindi naman ako tinalunan ng ahas. Ayan, ito yun, oh. Sinabi ko sa'yo, liit ng daan. Hmm. Ang nakalagay dito, nakasulat dito, ah, uh, hi, ah, uh, ano yun? Ah, uh, kaya sabi ko magdala ko ng kamera. Ah, uh, Hong Kong Trail. Ano, Hong Kong Trail daw to. Ikot-ikot ako dito. Sus, Ginoo, ang layo ng narating natin. Diba, naligaw lang si ako. At saka medyo madilim-dilim pa yon, kaya pag mag-video ako ng time na yun, hindi siya anong kaganda makuha mo. Oh, nasa ilalim na tayo ng kabukiran. Ang lusot natin ito, doon. Malapit kila, ano, bunso.
Nakakatakot dito ay.
<laughs> Maglakad ako dito mag-isa, natakot nga ako eh. Yung mag-isa lang ako dito ako umakyat, tapos ganito pa na madamo dahil nga sabi ko, lo, parang hindi dinadaanan ng tao dito. Trail-trail nga daw.
Natuklaw tayo ng ahas dito ay.
<laughs> Di nga ako tinuklaw mag-isa ako, ngayon pang dalawa tayo. Tapos tanghali na. Oo, di ba? So, grabe yung lakad ko. Ah, di ko napansin ito. Kaloko. Ayan. O, ganyan lang siya ikot-ikot. Hanggang makarating tayo dun sa baba.
Walang dumadaan na tao dito.
Bihira lang siguro kasi Hong Kong. Sus, akala ko uod, oh. Ay.
Natakot ako tuloy. <laughs>
<laughs>
Natatakot.
Oh, yan. Andito. Ayan, oh, may tao. Pailan-ilan dumadaan. Hong Kong Trail nga daw to. Ang liit ng daan, di ba sabi ko sa isang ganun lang, oh. <laughs>
Dangerous.
Good morning. Sumakit na yung kuko ko dahil na ano na. Nasubsob na pababa. Ayan. O, ganyan yung way. And then balik. Ikot na naman doon. <laughs> Di ba? Ayan siya. Parang di ka maniwala, makarating tayo nito sa baba. Oh, eksakto ang balik natin. Maliwanag na. So, yan oh.
Suot-suot tayo dito sa mga damo-damo. Kahoy-kahoy. Yeah. Tapos imagine mo, naglakad ako mag-isa ganito dito, walang tao. Basta lang sinundan ko. Kasi nakasulat doon, to the peak daw. O di sinundan ko yung arrow na to the peak. Dito ako lumusot. Oh. Takot ka, no?
Mo, oo.
Oh.
Danger.
Oh, danger nan. Kasi mahuhulog daw yung mga debris galing sa taas. Tapos yung ano, sabi nila yung, yung tubig biglang tataas. Bubulwak dyan dahil galing sa taas.
Eh, nakatingin ka sa taas.
Oh. Oh. <laughs> Diyan na naman. O, di ba kaganda ng view doon, oh. Sus. Walking pa more. Oh, dito na lang tayo. Esa.
Tagtag yung bindi natin dito.
Oh. Oh, di ba? Oh, diyan, ikot-ikot lang kami sa bundok.
Lakad pa more.
Oh, yun ang ano, oh. Lakad pa more. Tapos ang daan namin ay ang dinadaanan namin ay maliit lang na daan. At ano na doon. Oh. Ganyan. Ang sabi dito, oh, mag-ingat. Mga hikers na kami ngayon, oy. Galit na yung kasama ko kasi naliligaw na kami.
Ako ang natatakot sa'yo, ne. Urong, ay, mahulog ka.
Hindi nga. Nasa gitna garod. Oh, tak- galit na yung kasama ko, oh.
Pag nahulog ka nga, eh, hindi ko alam ang lulusutan ko dito ay.
<laughs> Baybayin mo lang to, makaabot ka ng highway. Takbo ka pababa, highway yun sa baba.
Hmm. Ano ka?
Ah.
Takot ako ah.
Ano, babalik ka sa taas?
Hindi.
Kung sakaling mahulog ako dyan.
Ay, hindi ko alam na ah. Paano ay?
Bababa ka lang dito. Oh, di ba? Ganyan, oh. <laughs> Ganyan kasukal yung aming dadaanan, oh. Oh.
Hmm.
Takot man yung kasama ko.
Sa ahas.
Ayan, oh, di ba?
Uod nga lang na ano, eh, takot na takot ako.
<laughs> Oh, sabi, oh, flash flood daw, oh, stay away. Oh. Yan. Sige. Keep, keep going lang, day. Kang matakot. Ay, akala ko di ko makita yung maliit na babaan ay. Sumubsob na yung paa ko. Masakit na. Oh, di ba? Nandito kami sa gitna ng kagubatan.
Papunta sa manggahan nila tatay ito ay.
<laughs> <laughs> Ayan yung isa ko, oh. Kasama, oh. Natatakot na baka daw talunan kami rito ng ahas. Eh, di kung may tatalon sa atin ng ahas, isasaluin natin ihampas. <laughs>
Ay!
Na, na-imagine mo ba kung paano natin gagawin?
Parang,
Ihampas natin. <laughs> Ah, yun ang view, oh. Ah, hampas natin yung uod na yan, ah, ano, tatalon sa atin. Ah, central na yan, oh. Sana all, maganda yung view. Oh, tapos dito tayo. Ganda ng lakaran natin, oh. May mga bulaklak, mga wildflowers. Yun, yun, yun. Tak, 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 tak. Oh, may tao, oh. O, di akala mo tayo lang, may tao din, oh. Hindi tayo nag-iisa. Dito, ang ganda lang. Oh, now. Anong masasabi mo sa sinasabi ko? Oh, patong ako dito.
uy! Tumigil-tigil ka nga. Ay! Ano ka? Ay! Na, nagbibigti ka na nga eh.
Oh.
Ay, putang ina nga eh.
<laughs>
Bumaba ka na dyan.
Ayan, oh. Lang!
Mahulog ka.
Nag-video ako. Oh. Ganda, oh. Jeez. Kala ko masubsob na ako dun, oh. Buti na naka-break pa ako. <laughs> Ay, buhay. Kaganda laman. Oh. Ikot sa likod ko. Anong makikita dyan sa likod ko?
Bumaba ka na. Ako ang natatakot sa'yo.
Wait lang. Nag-video pa nga ako eh.
Yan yung Hong Kong Bank sa Central.
Oh.
Yung palapit na sa Worldwide.
Yeah. Oh. Oh. Ginoo ko. Kamuntik akong masubsob.
Hulog ka dyan ay.
Whew. Ka-nice lang ng weather. Oh.
Sabihan pa ako nung tinulak kita.
<laughs> I ano kaagad, i, i Ay. Sabi mo, oy, pumatong sa bato, ina ano, nadulas. Nasubsob na diretso na. Ay, naku Lord.
May maniwala ba dyan? Alam mo ng bangin na tatayo ka dyan.
Oo. <laughs>
<laughs> Ay, ano ka?
Person of interest, Brenda. <laughs>
Ay! Hindi ako ma hindi ako masamang tao. Ano ka?
Sabihin mo, buksan mo yung kamera niya, makikita mo kung paano nangyari. Pumatong siya dyan, o, tingnan mo, o, di, doon na. Yun kagandahan pag may video. Clear na ang question nila na, ay, oo nga. Siya ay tumalon din sa bato, o na, na, na ano, dumiretso yung paa niya, o, di, malinis na si Brenda.
Kahit
Kaya sabihin mo talaga, yung, yung kamera niyan, yung kamera niyan, ang hanapin niyo. Ay, but.
Bakit yung camera mo mahahanap pa dyan, dyan sa ano ay?
Ay! Alam mo mga pulis, grabe yan, mag, magsaliksik day. Kamera ka agad ang hanapin mo. Kamera dyan, kasi nagre-record dyan. Mm. Ayun na may aso, oh. Hala, aso.
Hmm, ito na, takot na ako sa aso.
Hindi yan nangangagat.
Uy ko.
Ayan, may nakasabi dito, oh. Ayan, oh. Hong Kong Peak daw dyan. Hello. Uy, Jesus. <laughs> Ayan, oh. Oh, to the peak, yun yun. Ang tiningnan ko na, ano. Anong oras, ilang minuto na ba to? Uy, naka ten na. Ah, cut ko muna.